Ano masabi nyo? Patag lang eh, no? Lalo na yung pabalik, no? Saan tayo daan, no? Ay, highway na, oh. Pagkatapos umambon, umulan, tinan nyo yung itsura. Ang fog. Kanina kita pa dito, pati yung Laguna Lake dun, no? Grabe yun. Rough road na. Andos pa na yung kalsada, may mga bato-bato. Budol! Yan, oras natin alas singko ng hapon. Nandito na kami sa arko ng Pagsanghan. Okay, oras natin twelve forty-one na madaling araw. So may ride kami ngayon ang um, Laguna Loop, tatlong krus saka Laguna Loop. So biyaya ko ngayon. Alas tres ang meetup namin sa One Mall. So thirty-four kilometers yun mula dito sa Jose del Monte. Sa, kaya mas maaga tayong bumiyahe. So ang punta natin ngayon Valenzuela. Yan, so one oh nine ng umaga. Nandito tayo sa Santa Maria. Bayan ng Santa Maria. Ah, ito maglolo ko pa yung kadena ko, tumatama sa F D. Yan, dito na tayo sa may Philippine Arena. Ayan guys, nakalabas na tayo ng MacArthur Highway. Ayan, dire-diretso na to hanggang Valenzuela. Nagloko pa yung F D. Bad trip. <laughs> Okay, Marilao na tayo. Oras one forty-six. Yan, nandito na tayo sa Valenzuela. Oras alas dos ng umaga. At hindi tayo makakataw kasi ano, lubak-lubak yung kalsada. Yan, kakalagpas lang natin ng ano, ng Valenzuela People's Park. Okay, nakaliko na tayo. Papunta na tayo One Mall. Ah, grabe. Sobrang alikabok sa MacArthur. Okay, thirty-four kilometer. Oras two twenty-six. Nandito na tayo sa One Mall. So ako palang una rito. Maaga pa kasi yung mga kasama ko puro taga Valenzuela lang din. Kaya mamaya-maya pa yun. Ayan, dito na si Bro Jeff oh. Oras two forty-one. Ayan, dito na si Bro Ted. Yan oh. Ayan, oh, dito na si S P oh. Long time no see. <laughs> Ayan, ride out. three oh eight. Doon pa rin bro, sa dinaan natin. Muna una nakaraan. Yun oh.
Yan, medyo madilim pa. Pero kasalukuyan na kami umahon ngayon ng sumulong. Mahaba-haba, dire, mahaba-habang diretso na to. Ahon. Whew. Madaling araw, umahon dito sumulong. Huh. Alpha D. Kape.
Kung ginagawa niya, kaya ko naman yun kung wala akong.
Yan, sa oras natin, alas singko na. Nagkape muna kami dito sa tapat ng Cloud nine. Yan, lapit na kami sa lumusong ng sigsag. Yan, morong na. Opya, morong. Yan, oras six, alas sais. Nakaka seventy-seven kilometer na. Yan, isang diretso na to. Isang diretso to hanggang ahon ng Pililla. Oras six forty-five. Andiyan yung ahon ng Andiyan yung ahon ng Pililla. Kakain muna kami. Yan, kain muna. Kain, kain. Oras seven thirty-five. Akit na kami ng ahon ng Pililla. Yan, ganyan kataas yung ahonin namin. Yan, nakikita niyo yung windmill sa taas. Lalagpasan pa namin yan. <laughs> Yan oh. Ahon.
Ahon. Mga ahon.
Sisiw lang yan. Sisiw lang sa'yo yan.
Eh.
<laughs> Yan. Pangat kami ng pangat. Hindi ko alam kung ilang kilometer to eh. Hanggang doon sa Mabitac Marker, nakalimutan ko eh. Pero ito na yung view namin ngayon dito sa taas. Yan, ahon pa rin. Yan, may ahon pa pala. Alam ko wala na. Ayan guys, pagliko dyan, ano yan, lusong na yan. You know, yan mga mamaw oh, hindi pa pagod oh. Ako pagod na ako kanina pa eh. Pati yung, pati yung nagngangalang Jeff sa likod.
Patag nga daw.
Hinahabol ko, di ko mahabol eh.
Patag nga lang daw to eh. Yun oh, ano,
<laughs> Ayan oh, windmill oh. Ayan, nandito na kami sa Mabitac Marker. Oras eight fifty ng umaga. So, yung nakarang Infanta ride na yung pauwi, nandito rin ako. Ngayon, nandito rin naman ako.
Yan, nandito kami sa kahabaan ng Mabitac at Pami. Ang punta namin sa Paete, Laguna. Ayan, antay lang namin sila S P. Ayun yung bundok na binaba namin. Yan yung bundok na inahon namin, tapos nilusong naman namin. Yung nakaraang ride namin, doon kami galing sa mga bundok na yun. Ngayon, dito naman kami, ikutin namin lahat yan. Welcome to Pami, Laguna. Let's go! Ah, Sinuluan. Ayun, lumalapit na kami sa mga bundok-bundok. Sign na yan na malapit na yung Paete. <laughs>
Ay na naman.
Paete, tay-tay, kaka. <laughs> Yan o. Shout out kay Bro Rog.
Wow, shout out bro! Miss na namin ikaw!
Ah, kita na mga bundok-bundok dito guys. Ayan, ito na guys yung sea oil. Ito yung ano, isa sa mga daan na papuntang ano, ta tatlong krus. Uy. Yan, isa sa mga daan na papuntang tatlong krus. Tingnan nyo naman oh. Grabe ahon dyan. Tapos pataas pa ganun. Yan, ito na yung Petron. Oras, ten fourteen. Ito na yung ahon. Ah, merienda muna kami dito sa seven eleven bago umahon. Yan, this is it guys. Oras alas eleven oh eight. Nagpahinga muna kami dito sa seven eleven dito sa Petron. Sisimulan na namin yung ahon na to. Ahon ng tatlong krus dito sa may Petron. eight kilometer na ahon. Ready ka na ba, Rolly? Ready ka na ba?
Handang-handa na ako. Ready na.
Ako di pa ready. <laughs> Ah, sharp, sharp curve ahead. Ayun pa, oh, ganun pa kataas yung akitin natin, oh. Ang taas na yun, ayun, oh. <laughs> Oh, galing, oh. Ganda, oh.
Mahirap patayin yan. May kanto sa loob yan. <laughs> Pag tinaga mo yan, wala ka ng itlog. Kakaliwa tayo. Ay, may nakalagay, tatlong krus. This way.
Hapon? Balay ko lang, ito lang ako suot.
Yan, tapos na kami sa mga ahon. Malapit na kami guys. Na-survive na namin yung ahon. Oh! Ang onto ko, napasabak na naman sa ano. Napasabak sa rough road. Ah, tarik.
Bro, buti hindi ka sumama.
Ha?
Bro.
Umiikot na gulong ko dyan, oh. Yan, kakaliwa kami dyan. Hindi ko na mabibidyoan. Ay, Diyos mio, Marimar. Budol. Ha? Grabe yun. Rough road na. Andos pa na yung kalsada, may mga bato-bato. Budol. Ah, naipit si siklistang Pinay dyan. May umahon na truck. Tatlo. Oh, ikot pa. Ahon pa rin, oh. Wow, galing ah. Saan tayo? Wow! Tingnan nyo naman kung gaano kabudol dito sa tatlong krus na to. Saan ride nyo?
Ito, dapat tabi-tabi. Dili na.
Ito na kami. Yun, oras one nineteen. Nandito na kami sa tatlong krus. Yun oh. Touchdown. Nakaka one hundred thirty-two kilometer na ako. Oh, grabe. Ang ganda ng view. Hey!
Dito yung santo.
Ano masabi nyo? Patag lang eh, no? Lalo na yung pabalik, no?
Babalik.
Maraming tanong pa ba?
Saan tayo daan, no? Ay, highway na, oh.
Subukan mo. <laughs> Pag nagawa mo, susunod kami.
<laughs> Grabe, ang la ang, ang layo pa ng lalakbay natin, di ba? Ito yung Laguna Lake. Diyan tayo. Siyempre, iikutan natin yung Laguna Lake, di ba? Doon pa yun, oh. Doon pa, doon pa tayo. Ay, doon pa. Iikot tayo doon.
Yung nakikita nyo yan, ikutan namin yung lake na yan. Ayan guys, oh. Sobrang lakas ng hangin. Hindi kami makapagpalipad ng drone. Ayan mo, pati ulap oh. Ang lakas ng hangin. Oh. Umuulan na. Dito sa tatlong krus. Ayan. Kami. Stranded. <laughs> Stranded sa tatlong krus. Umuulan. Ayan nyo guys yung tatlong, tatlong krus pagkatapos pagkatapos umambon, umulan. Tignan nyo yung tsura. Ampag.
Nakatapos na ng ulan.
Alis na kami. Oras. Alas tres, sakto. Alas tres oh. Tapos tignan mo yung tsura oh.
Tama-tama talaga to.
Baguio Feels.
Siguro, grabe.
Tagaytay Feels.
Ganyan yung nagbinggit kami.
Huh. Yan oh. Natsyempohan yung tatlong krus, ganito yung tsura oh. Balik na kami. Baba na kami. Aywan ko lang kung maaahon ko yun ngayon. Ba- parang ano lang ah. Parang nagbagyo kami na umumagyo. Tamang ahon lang kami dito. Tapos grabe yung pag. May ahon pa rin tayo dyan. May nilusong tayo dyan eh.
Di at least.
Yan guys. Andito na kami sa yung inahon namin kanina na mapuno. So ngayon, lulusungin naman namin siya hanggang dun sa baba, sa mismong highway na. Sana hindi madulas. Umulan. Yan, ang oras na. four thirty-one na.
Pala dyan bumaba.
<laughs> Dire-diretso na lang kami ito. Bubuuin namin yung Laguna Loop. Nung oras na naman ako makakauwi nito. <laughs> Ito yung daan pa Caliraya. Diyan kami dumaan nung nag, ano kami, nagkamay ni Jesus. Sikat ka dyan! Ano pa? <laughs> Binibidyo ka na, binibidyo ka na ng sakyan, oh. Oh, one, two, three. <laughs> Yan ba ang tawag na takip silim? Pagabi na. Gumagabi na. Yan, oras six thirty-four. Andito na tayo sa bayan ng Calamba. Lapit na, lapit na. Lapit na ako malaspag. <laughs> Yan, seven forty-three oras natin. Andito pala kami sa Cabuyao, Laguna. Yan, S M Santa Rosa. Huling daan ko dito, lakas ng ulan. Hmm, kain muna, kain. No? Nangyari dito, ba't naging dilaw ito? Yan, oras ten thirty. Dito na kami, Muntinlupa na kami. Yan, ito yung arko ng San Pedro. Ayan, no? ten thirty. Yan, nandito na kami sa Muntinlupa. Malayo-layo pa itong papadyakin ko. Nakaka two hundred thirteen kilometer pa lang ako eh. two eighty-seven papatak to base sa Google. Woohoo! Let's go! Tempo, flat. Tapos, bambuhan mo, try natin habulin sila S P. Wala kang converter? Tempo. Oras, eleven forty-one, naplatan pa si Rolly. Tempo. <laughs> Hindi na, tinatamad na nga. <laughs> Pagod na, naplatan pa. <laughs> Yan, okay na. Saan labas na ito? Saan labas? Ah, EDSA. Yan, dito kami sa may Luneta yun, oh. Luneta yun nandun, oh. Malapit na pero malayo pa. So nakakaano na ako. two hundred forty-two kilometer. Ay! Siguro mga papadyakin ko nasa fifty kilometer pa hanggang San Jose del Monte. Oh, yan yun, yung humarang doon, oh, sa view ng Luneta. Yung building na yan. Konti na lang na malayo pa. Ayun na nga, nagkahiwalay-hiwalay na kami dito sa Valenzuela. So, as usual, gaya ng dati, ako na naman mag-isa pa uwi hanggang San Jose del Monte nang walang kasama. So, papadyakin ko yan ng halos thirty kilometer mahigit. Ay, pagod na pagod. Wala na akong lakas pumadyak. Yan, two forty-four na ng umaga at andito tayo sa Marilao. At na, nag-iisa. Pagod na. Let's go.
Woo, ligo sa ulan.
Basang basa sa ulan.
Woo, yun oh. Let's go! Wow. <laughs> Yan oh. Yan, oras six fifty-four ng umaga. Andito na kami sa Kaybiang Tunnel. Ay, mga kuya, bawal magpicture dyan. Oo, may bayad. Babayaran niyo ako. Wala, wala pang makita sa camera. Ang aking gun, sobrang dilim pa.